Napakaliit na pyesa sa part ng clutch lining assembly. Ayan, yung gomang yan. Rubber damper ng clutch lining assembly na hindi mo pinapansin pero napakalaking epekto sa ingay ng CVT at sa dragging. Yun o, gearings ng NMAX V2. Troubleshooting tayo, maingay at kakadyot-kadyot ang takbo. Ito naman, Soul i115. Nirefresh natin. Napakaganda ng sunog. Sobrang optimal. Ayan. Pagkatapos natin i-refresh, ayan, si Bossing yung may-ari. Pinapanood yung parameters sa ating diagnostic tool. Ito, ipakita ko sa inyo mga boss, no? Itotono natin to kagaya ng tono niya bago niya ipa-refresh para ma-maintain natin yung optimal burn ng air fuel ratio. Ayan, mamaya, mas itotono pa natin yan bago umalis si Bossing para talaga namang sulit at suabe yung kanyang pagpapagawa. Yun, Solai 115. Ito yung motor na laging tinatanggihan, no, ng ibang mekaniko. Ito naman, nagpunta sa atin yung ating tropa. May reklamo, NMAX V2. Pero ito, medyo matibay ang panggilid nito, no? Ginagastusan ni Bossing. Ayan, nakataragsit set by RSA. Yun, no? Taragsit. Diba? Mamahalin yung mga pyesa nito. Pero maingay daw at madragging yung kanyang panggilid. So ito po ang dahilan, no? Sa kanyang clutch lining assembly, meron po yan tinatawag na rubber damper sa mga scooter. Ayan, yung gomang yan. Ayan, oh, pisang-pisa na. Kulang na rin ng isa. Kaya yung lining niya kumakalog, maingay. Yung isa naman, pinadala ko sa kanya para bumili ng bagong pyesa. Ayan. Yung gomang yan, napakaliit. Pero hindi mo pinapansin at hindi mo napapansin, malaki yung epekto sa CVT. Pagka po yan nadurog, na-deform, kakalog yung iyong lining, mag-iingay at magkukos po yan ng dragging. Kasi sa ilalim po ng clutch lining, meron po yung, ayan o, yung curve na yan. Diyan po lumulusot yung rubber damper. So kapag ka po yan deform, mahihirapan siyang pumasok at mahihirapan siyang lumabas. No? Pag nag-accelerate ka, lalabas yung lining. Pag nag-decelerate ka naman, papasok naman po yung lining. So nagkokos po yan ng napakatinding vibration at ingay sa ating CVT na hindi napapansin ng karamihan sa ating mga mekaniko. So ang video pong ito ay for awareness lang, no? Para sa ating mga tropa na mahilig mag-DIY at sa ating mga mekaniko na mga baguhan. So yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat po ulit. Ride safe and God bless.